Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kabarbero. Pasok pa rin tayo kahit may bagyo at malakas ang ulan. Pero bagong lahat, magpa-good vibes muna tayo. Mag-magic effect muna. Ayan. Ayan, kaya nyo yan mga kabarbero. Napakatindi, no? <laughs> At ito na nga, napakatahimik ng mall. Walang walang tao. Tingnan nyo mga kabarbero.
Mga kabarbero, ingat sa atin lahat. Ito, duty pa rin tayo sa ating pinapasukang barbershop kahit alam naman natin na matumal ngayon. Sana makarami pa rin kahit maulan at may bagyo. Ingat sa atin lahat mga kabarbero. Ngayong maulan at may bagyo. Lalo't basa ang kalsada. Ayan o. Wala ganong tao ang kalsada ngayon.
At ito na nga, kahit papano ay mayroong pumasok at marami ring nagpapagupit. Dahil maraming absent ngayon, marami kaming ginugupitan. Mas mabilis ang pila. <laughs> Ayan mga kabarbero, tingnan nyo, paisa-isa at marami ding pumasok na customer. Ayun yung aking mga kasama, si Eman da Fuego da Pogi at si Jake Cuenca. Napakatindi. At ito, habang walang tao, naglaro muna kami ng chess. Ayan o, may timer pa yan. Ha. Ayan o. Para kami mga chess master nito mga kabarbero. Ganyan kami dito kapag walang ginagawa. At naglaban naman nga si Eman de Fuego at si Ray de Padap. Napakatindi maglaro dito. Napakahirap talunin. Kung gusto nyong makalaban to, puntahan nyo lang si Ray de Padap dito. Kaya hanggang dito na lang ang aking mini vlog ngayong bagyo at malakas ang ulan.